Figs, anjeer, siyam na mga benepisyo sa kalusugan ng superfruit na ito. Ang mga tuyong prutas ay walang alinlangan na mahusay na mga pagkaing may enerhiya na puno ng mahahalagang sustansya tulad ng mga mineral at bitamina. Ang anjeer o fig ay isa sa pinakasikat na ginagamit na tuyong prutas at may maraming benepisyo sa kalusugan. Kaya, mahalagang isama ang prutas na ito sa iyong dieta. Ang mga igos o prutas ng anjeer ay may maraming benepisyo. Una ay, sa pamamagitan ng pagpapatuyo nito sa araw at pagkakaroon nito ng hilaw. Maaari mo ring iimbak ang pinatuyong igos na ito sa buong taon. Gustong-gusto ng mga tao sa buong bansa ang milkshake ng Kaju Anjeer. Para sa kung saan, kailangan mong ibabad ang ilang mga igos at idagdag ang mga ito kasama ng mga kasoy sa gatas. Bilang kahalili, maaari mo ring gupitin ang mga ito at idagdag ang mga ito sa iyong mga salad. Ang pinakamasarap na paraan upang magkaroon ng mga igos ay sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga ito sa iyong mga dessert. Maaari ka ring gumawa ng mga matamis tulad ng barfi at gatas na matamis na may mga igos na may malusog na sangkap na ito. Siyam na mga benepisyo sa kalusugan ng superfruit figs o anjeer. Nag-aalok ang figs o anjeer ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan. Subukang isama ang sobrang prutas na ito sa iyong dieta upang makuha ang lahat ng mga benepisyong ito. Isa. Igos kontrolin ang presyon ng dugo at pagtanda. Ang mga igos ay mayaman sa potassium, na nagpapawalang bisa sa epekto ng sodium at tumutulong sa pagkontrol sa presyon ng dugo. Makakatulong din ang anjeer sa pagkontrol sa mga epekto ng pagtanda sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng sapat na iron, estrogen, at iba pa. Pinapanatili ng fig ang iyong mga hormone sa pag-check at pinapalakas din ang iyong enerhiya. Ang mga igos ay mahusay din para sa balat at buhok at mga kuko. Ang minasa na igos na inilapat sa mukha ay maaaring maiwasan ang acne. Dalawa. Mga igos tulong sa pamamahala ng timbang. Ang katamtamang dami ng mga igos ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng timbang. Ang mga igos ay mayaman sa hibla, at sa makatuwid ay iminumungkahi ng mga dietitian na ang pagkain ng igos ay isang magandang paraan upang maiwasan ang mga junk at pritong pagkain. Kapag nasa mood para sa isang magaan na merienda, pumili ng mga igos at sila ay magpapadama sa iyo na busog, sa parehong oras, ngunit sa isang malusog na paraan.
Tatlo. Pagkaing malusog sa puso. Binabawasan ng igos ang bilang ng mga triglyceride sa dugo. Ang triglyceride ay ang salarin para sa pag-udyok sa sakit sa puso dahil ang mga ito ay mga butil ng taba na naipon sa kahabaan ng daluyan ng dugo at nagiging sanhi ng mga atake sa puso. Apat. Binabawasan ng fig ang mga pagkakataong magkaroon ng cancer. Ang mga igos ay mayaman sa mga antioxidant at sa makatuwid ay nakakatulong sa pagkontrol sa pagpapalabas ng mga libreng radical at talamak na pamamaga. Ang mga libreng radical ay ang mga responsable para sa talamak na pamamaga kabilang ang kanser, sakit sa puso, at diabetes. Ang mga igos ay sa makatuwid ay pinaniniwalaan na may isang pang-iwas na epekto sa mga malalang kondisyong ito sa kalusugan. Lima. Igos kontrolin ang asukal sa dugo. Ang chlorogenic acid na nasa igos ay nakakatulong sa pagbabawas ng mga antas ng asukal sa dugo sa mga diabetic. Ang potasa na matatagpuan sa kasaganaan sa mga igos ay gumaganap din ng magandang papel sa pagkontrol ng mga antas ng asukal sa dugo. Anim. Pinapabuti ng fig ang kalusugan ng buto. Ang calcium ay ang pangunahing sangkap na kinakailangan para sa malusog na buto, at ang igos ay isang magandang likas na pinagkukunan para dito. Habang ang mga produkto ng pagawaan ng gatas ay isang mahusay na mapagkukunan, ang mga ito ay hindi sapat na nag-iisa, at ang mga igos ay maaaring maging isang magandang pangalawang linya na suplemento. Pito. Anjeer aids in constipation. Dahil mayaman sa fiber, ang mga igos ay mabuti para sa motility ng bituka at maaaring maiwasan ang constipation. Ang hibla ay nagbibigay ng magaspang, na tumutulong sa mahusay na pagdumi. Walo. Pinapanatili ni Anjeer ang reproductive system. Ang mga igos ay mayaman sa mga mineral tulad ng magnesium, zinc, at manganese na nakakatulong sa sigla at fertility. Ang mga igos ay maaaring ibabad sa gatas at kainin o kainin sa iba pang anyo gaya ng nabanggit sa itaas. Kaya, kung ikaw ay buntis o nagpaplano ng isang sanggol, isama ang superfood na ito sa iyong dieta. Siyam. Pinipigilan ng mga igos ang mga bato sa bato. Pakuluan ang ilang igos sa tubig at kapag lumamig na, ang tubig na ito ay maaaring inumin sa loob ng ilang araw upang maiwasan ang mga bato sa bato. Kung nais mong talakayin ang anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang dietitian, nutritionist.
Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.